Hello mga brother, um, nandito tayo ngayon para gawin itong um, L E D light natin na busted na. Ayan. Nakakonect yan sa saksakan, sa power, pero walang ilaw. So paano natin ayusin yan? Ganito ang gawin natin. Ayan. Tanggalin nyo lang po yung mga screw niyan sa paligid, then iangat ninyo. Pag angat nyo, makikita nyo dyan sa mga L E D na yan na meron dyan nangitim. Tanda na nasunog siya. Then try nyo, kuha kayo ng connector, magkabilang dulo wire. Then pag kunekin ninyo yung magkabilang dulo ng L E D, pag umilaw, ibig sabihin yun yung busted. Ayan, ibig sabihin good. Yan yung busted dyan. Ang gagawin, matatandaan mo yan. At, uh, para hindi ka naliligaw kung saan yung, uh, sira dyan sa mga ilaw na yan. Testing, testing nyo lang. Hanapin niyo kung saan dyan yung may nangingitim dahil yun ang sira niyan. Ayan, ayan na, ayan. Nahanap na natin ang sira ng isa. Ayan yun. Okay? Then, gawin nyo, kuha kayo ng pantanda para hindi mawala, hindi kayo maliligaw kung nasaan yung gagawin ninyo. Madali lang po yan mga brother. Ayan. Then, dalawa lang option nyo dyan. Dugtungan ninyo kagad ng soldering iron or tatanggalin nyo yan. Una kong ginawa dyan, tinry ko muna dugtungan kagad kung kakapit. Ayan. Tinatry natin dugtungan kung kakapit. Mukhang ayaw kumapit. Mukhang kailangan natin ng, um, ibang paraan. Ngayon, gagawin natin, tatanggalin natin siya ngayon sa kanyang pagkaka, uh, kwan, eh, wala, ayaw pa rin talaga. Mukhang kailangan na natin tanggalin talaga yan. Pag ganyan, kailangan na natin baklasin yan. Uh, hugutin natin ng pliers. Ayan. Madali lang naman yan matanggal eh. Madali lang yan. Ipitin mo lang ng pliers yan. Ayan, natanggal na natin. So ngayon, ikakabit na natin yan ng soldering iron yan. Eh, di madali na, kumapit na siya, di ba? Then, subukan mo naman yung isa. Dahil nga dalawa yung nasira dyan, busted. Hmm.
Ayan. Pag napagdugtong na po natin yan, iilaw na po yan for sure. Dahil yung connection ng mga L E D light ay tuloy-tuloy. Isa lang ang maputol doon, mawawala na lahat yan. Try na po natin. Ayan na, umilaw na po siya, di ba? Uh, all goods na po yan. Maraming salamat po sa inyong panonood. Subscribe lang po kayo at follow my page sa mga bagong update po. Maraming salamat po.